Kama. Eh, kasi, di, di pagbangon kong ganun, eh may unan ako sinasandalan eh.
Malikot ata yung kama nyo ah. Mm.
Pagbangon ko, yun na, nashoot ang puwet ko doon sa may unan. Ayun na.
Bumalentong ka na.
Oo.
Upo ko muna. Dali, ano yung masakit sa'yo?
Ay, upo nga po na pala. Here eh.
Balakang.
Hmm. Dito, dito sa kaliwa talaga. Yan ang matindi.
Okay. Sige, higa ka. Patihaya.
Nadali.
Sige, straight ka lang higa. Mm. Sige, tagilid. Sa birthday ko po, December nine, dun po tayo magpaparapol yung Master three M Care. Diyan po tayo magla-live, Master three M Care. Okay. Yung ito pong, yung three M massage po eh medyo katakot-takot na mga warning yan dahil sa may ano. Bawal pala dyan yung mag ano, yung mag-title ka ng ano.
Kabila, sir.
Oo.
Kabila.
Ang higpit, grabe ng Meta na yan.
Mahigpit yan.
Grabe si Meta.
Matindi.
Yun lang yung mga violation, yung mga title na ano, kahit pabiro na para ka may papaluin. I-restrict ka agad.
Okay na. Oo.
Kaya kung mapapansin nyo, nagpapalo kayo. Dalawang buwan na, six hundred eighty-six thousand pa rin, hindi nadadagdagan.
Kasi ano.
Naka-restrict. Dapat. Kaya dun tayo, lipat muna tayo sa Master three M Gear. Yan, magpapamigay ako sa birthday ko ng ano, sampung one thousand, tsaka isang solid na five thousand.
Wow.
Ito December nine, yan po, birthday ko po yan. Sa darating na Sabado.
Advance happy birthday, Master.
Salamat po.
Oh. Yun, yan ang iniinda ko. Yan, sakit. Ito, hindi, ito, mula rito pa, pababa. Talagang nangangalay.
Saan mo?
Ginawa.
Hindi naman kailangan.
Kasi masakit, masakit.
Hindi naman kailangan. Ang mahalaga, yan oh. Sakul siya pero pero kung veterans na kayo sa paghihilot, pwede niyong diinan. Kasi alam nyo kung anong kalalabasan eh. Meron kasi mga weak points yan.
Salta. Ako sa salta kinain.
Kaya pala ito sumakit tuloy. Wala, wala, wala na yung nalaglag pa. Sumakit tuloy.
Pag na-traction yun, wala, ya, wala na naman yun. Ya, okay, relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang. Huwag ka muna tumayo. Yung mga na-cancel ko pong booking, uh, pwede na kayo mag-report-report. Para may salang na kayo. Sarap tong pau.
Oo.
Sarap sa katawan.
Talagang
Mm.
Nakahinga ng ano.
May factory talaga ng ganyan, yung gumagawa niyan. O homemade lang?
may, hindi po may factory yan, pau.
Ah, meron.
Dating ano niyan yan eh. Ni Willie. Sa Wowowin.
Oo, sila. Oo, yan ang nasa Wowowin dyan yung Willie.
Yan ang mga dating, pag ano.
Ah.
Ah, pitik lang.
O sige, subukan mo.
Pitik lang dito, no?
Kabila.
Sarap.
Tumunog.
Oo.
O. Huwag sobrang lakas.
Ayun.
Yan. O, tapos.
Ito talaga. Pwede na yan, no?
Yan. Mm.
Naglagatukan.
O, abot.
Parang hindi kaya. Hanggang dito lang.
Okay yan. Okay lang yan. Ang mahalaga, nakakalusot na, nakaka...
Pero kasi
Hindi, ito normal lang to. Normal lang yan.
grabe.
Unti-unti maano. Unti-unti yan ma.
Tapos nangangalay ko yan.
Mm. Tapos ganyan, oh.
Ay, yung ganyan.
Mm, sige, tapa ka dyan. Yan ang mga exercise natin.
Ayun.
Yan.
Ayun pala eh.
Mm, kabila.
Gagawin ko nga ito. Araw-araw.
Ayan.
Basta pag nadulas kayo, tumama yung puwet nyo, tapos sobrang sakit ng balakang nyo. Ah, so, haplusin nyo muna ng balaka, haplusin nyo muna ng pau, tapos unti-unti nyo ng ganun.
Ay, ganun yun. Ang pawis.
Pag lumagotok yan, basta sa unang pagkakataon, one two days, ganyan, yan nyo na.
Okey na.
Ah, kailangan maagapan nyo. Kasi pag tumagal ng mga ilang araw, sobrang magana nun.
Mm.
Kailangan, kailangan iba ng tao mag-ano.
Sumakit ng husto, eh.
Pero kung yung unang araw, masakit ah.
Sakit talaga.
Hmm.
<laughs> Ganun pala. Hindi ko na hindi ko naalala yun 'no.
Ganun lang.